Pirang representante hale sa 27 barangay sa Naga City nakatalaang magprosesyon sa kapistahan kan imahen ni Santo Niño sa maabot na Domingo. Mga deboto sa syudad, ineenkaminar na darahon ang replika kan imahen sa gigibuhong prosesyon. Uyan istorya ni Chris Novello.
Piglalaomang mas magiging dakula ang magiging selebrasyon ngunya na taon kan kapistahan kan imahen ni Santo Niño sa Naga City. Susog sa Immaculate Conception Parish, kun kan mga nakaaging taon kaya ang mga nasasakupan sa ng barangay kan parokya ang nakakaiba sa prosesyon, ngunya na taon bukas na ini sa gabos na barangay kan syudad. Mas raniman ang ruta kan prosesyon na dating sa City Hall asin Plaza.
By 2:30, mapuon kita kan para liturgy and then foot procession hali digdi. This time po ang venue itong Balatas Development Center.
May mangyayaring special blessing sa mga aking maiba sa prosesyon, mangin sa mga replika kan imahe na dara kan mga deboto.
Mga Santo Niño nindo, kung kaipuhan pong pabasbasan, babasbasan po yan kang simbahan.
Piglalaoman kan simbahan na 3,000 hasta 5,000 na deboto ang maruso sa prosesyon. Katakod kaini, may koordinasyon naman subot ang simbahan sa kapulisan asin mga barangay para sa ilalatag na seguridad. Sa Catanduanes, manlain-lain na eskwelahan man gikan sa mga banwaan ang mabali sa street dance kan Sinulog na nakatalaang gibuon sa aga como parte kan kapistahan kan imahen kan Santo Niño. Piglalaoman man ang haros 5,000 na mga deboto asin bisita ang maatindir sa nasambitan ng selebrasyon kaya mas pinahigot na seguridad ang nilalatag sa lugar.
I'm inviting all pilgrims and devotees ng Niño Jesus. Bukas na po ang gagawin natin na prayer dance procession starting from the cathedral, 1 p.m. And then we are going to dance hanggang papunta dito sa kapilya.
Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.